Hala! Hala! Hala!
Para sa
Paulam sa siya, Jel. Ah!
Ay, huwag mong pasuot yan kasi huling beses sinuot yung heels ko, nasira.
Sira. Hala!
Party-party tayo.
Ay, nakasabalo siya. Sabot siya.
Galing pa naman ng, yung heels yan galing pa ng U S yung ah! Ng kaibigan ko.
Hala. Masira man sa inyo.
Ah!
Bili mo.
Hala!
Bili mo to, brand new to bili mo.
Oo, sa Shopee yan. Meron yan light, light, yung light na ba, oo. Hilom!
Hala!
Oh, mga ano mo na naman.
Oh, siya man ang naka... Ala!
Hala! Bayot.
Uy, gilaan. Ano ba yung gilaan?
<laughs>
Ano man, nice kayo, Mar.
Paso, Davey. Miss Universe. Yeah.
May paso, may paso ka na. Pa, hala! Paso, paso, paso sa Jen.
Yan.
Paso. Paso siya. Paso, paso.
<laughs> Tao.
Go, go, go. Okay, bye. Go. Go, candidate number one. Go, dito.
Oh. Go.
Nice kayo.
Hi, lakaw ba? Mag ano ka, rampa ka.
Rampa ka.
Go. Doon ka, oh.
Ginam.
Dito siya, day.
Ay, ana siya. Diri.
Oh, paano din siya?
Diri. Ana.
Oh.
Then toyo ka.
Kaya ka na.
Ana.
Oh. <laughs> Saon?
Ay, ay,
<laughs>
Doon, tapos doon, hanggang doon.
oo. Dito, then, dito, then, ah!
Hanggang doon.
Pakilala din.
Ah! Dito! Then, paano din ka?
Pakilala.
Then, oh, go. Go! Candidate number one from Philippines, go!
Michelle Marquez.
Hala, bayot.
Ano, nice kayo, day.
Bayot, nice kay day. Hala, dire.
Ano, nice?
Hala, nice.
Tapos pabalik din ako.
Nice kayo, day. Hala.
Nice kayo.
Hala, bayot.
Nice kayo.
Isa pa, isa pa ikot, isa pa ikot.
Isa ikaw.
Isa pa ikot.
Pak! Hala!
Pag ganun
Go, go. Okay na. Balik, balik.
<laughs> Nahuli siya kay Althea.
Isa pa, isa pa, isa pa. Tatlong beses na ikot.
Ayusin mo, anak.
Go.
Oo, tatlong beses na ikot. Kasi baka turumpo ka dun eh. Go. Ten, ten.
Hala.
Hala, nice kaayo, day. Hala.
Nice kayo, maganda smile.
<laughs>
Isa pa.
Wala! The last isa.
Ala, ay lagi Althea.
Sa mga siya, uy.
Pakilala.
Kilala.
Ala.
Washing machine.
Ah, nahilo daw siya kakaikot.
Oh, isa pa raw ulit. Ah, sorry, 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 sorry.
Tulog, eh, kapoy, kay katulog.
Sorry, sorry.
<laughs> Go!
Kapoy, kay katulog.
Sabi ko kay quality.
Go! Hala, nice kaayo.
Nice kay day. Hala!
Naong ba?
Ano? Hala! Nagdagay.
Ala, tsada, iya, iya magandagway.
Nagdagay pa.
<laughs>
Hala!
Pak.
Nice kayo.
Magandang dilag, pak.
Hala!
Hala!
Tapos introduction.
Hala! Nice kaayo.
In short, nalibag ka sa San Isidro.
<laughs>
Uy, ikaw na ba,
Ah!
Hala, hala, hala. Uy, dili ka uban.
Uy, ko nag-TikTok na. Wala pa sa Sergeant ngayon. Today is...
Kinsa tagani? Wilmar?
Ay!
Kalima mo.
Tsada ya.
Friday na yun.
Friday pala.
Mga color-color. Or bating na.
Imo ni Teng?
Wilmar na yun from Ma'am Lala.
Hala, nice ya.
Ah, kato.
Ah, yung dala ni Ma'am Lala.
Hala!
Ma, iba yung ganda mo, ma. How true.
Oo.
Wa ba siya
Ano man ang mga nai-admire?
Ah! Pa kay Kati. Blooming kay Kati.
Ito na, ma. Wait lang po. Ah,
Na.
Ayun. Ano ba ba? Nice kay siya, day.
Mularga ka, te?
Day, nice kay siya.
Wala na ilargahan.
<laughs> Guwapa daw siya bayot.
Hugot lagi na imot eh. Hugot. Bang wala rin.
So, aalis kami ngayon. Ayan. Ito yung sa akin. Dalawa. <clears throat> Thank you, Brenda Inday, sa bag. <laughs> Ito naman is binili ko sa Cebu yung bag kasi hindi kasya yung... Thank you sa binigay ni Amanda. May baon akong chocolate para sa biyahe, hindi tayo magutom.
Day. Day, uli ni mama.
At babalik din siya ng Manila.
Meron, meron kasing show. Birthday ng aking boss.
Hindi naman,
Boss Rolly, happy, happy birthday.
hindi naman daw yun ang dahilan.
Thank you so much. I love you.
Feel ko talaga special siya sa'yo dahil inuuwian mo talaga.
Oo, nine years na kasi ako sa company niyon. Then, nung pandemic, nung
Kasi nine years na sila ng kanyang boss.
Ha?
pandemic, sila, tinutulungan talaga nila kami.
Ano siya? Siya ang tabi.
Lagi nila kami binibigyan. Tapos every, every event,
Ay!
<laughs> <laughs> Ay, birthday niya, so mag- mag-host ka.
Oo, mag-host ako ng birthday niya. Eh, sabi ng asawa niya, ah, pinapahanap nga ako dahil nga wala silang Christmas party ngayong taon na to dahil magbuburake ang buong company next year.
Ah.
So sabi ni ma'am, at least meron pa rin akong event sa kanya. Yeah, I love you for that, ma'am.
Bongga. Ikaw, saan ka?
Ito, iba na ninyo.
Isa na kapag kay Mia gamit eh.
Naaman siya ano, haban-haban.
Ah, matanda niyo.
Dalaan na lang na Gwen Kwan, Chocolate Mar.
Matulog siya initaw?
Hindi niyo ba siya kasama?
Kasi nakakang kaibigan din.
Ate Maylene, Ma.
Ako mag-i-offer na eh.
Good morning, Maria Arriba.
Saan bang inita?
Good morning.
Bating! Bating sa'yo yung isa.
Napaka-chocolate sa ref.
Brenda yung isa, yung kapag.
Ay, kina.
Naka-chocolate sa ref, ting.
Robert Riel.
Brenda, ay, yung sa'yo yung isa ay nasa likod.
Sinong Rebecca?
Ah, mao ba?
Saransa.
Naka-chocolate ting sa ref.
Ros Rosemary, hello.
Naka, nabili na. Duha man ni.
Dala na na.
Na dyan. Na dyan.
<laughs>
Ay, ay, mara to rin.
O kani?
Nakita na ko kay.
O kani?
Dala na na.
Ba? Apple Scarlet?
Dami nga apat ah. Dayugon gyud sa mabayon. Dayugon mo yung Brenda ba oy ah, naging.
Wala, nasuko na siya, bating.
Nagtitripa ni Bating si ano.
Ano?
Nagalit na siya. Hala, unsa na day?
Ikita niya kay Brenda. Sino pala niya?
<laughs> Unsay pangalan?
Brenda.
Ah. Chada.
Nakusog kayo.
Sabi na kayo.
Ba?
Day from Camiguin.
Siyempre, magkuha.
Yes.
Wala may pasalubong, day.
No.
Wala lansones, day.
Ako nagdala din kapoy.
Lars lagi ka.
Pero na lang sa dito tay.
Gaulan.
Sa Pilya ay sa Paris.
Na.
Bisa na lang tag isa ka karton.
Pwede ko magdala. Ulan.
Ay, kaya.
Siya
Lars lagi ka sa Camiguin.
Wala na dai.
Na Lars ka.
Later
Gani.
Sana man yung mga kuan dito.
Or Mister Magina.
kailangan ko dyan katulad
Emiat, may trabaho kasi.
Mister Magina.
Ay!
Sayang.
<laughs>
Sayo siya nokos-nokos.
Ay, Jutdan na siya.
Nekos-mekos. Sinokos-nokos.
Jutdan na siya gnokos. Ares jigjag ipalit man. <laughs>
Si Lourdes Copper, may buntag.
Ano ba oras flight mo? Gabi ka pa?
Sa, saan ba pa initaw?
Di pa tayo alis? Nine na.
Pinakuhan, airport.
Sabay na ako.
Sabay ka na. Gabi pa inyong biyahe mo.
Eh, kaysa may iwan ako ng eroplano na naman.
Huh?
Uy, tignan mo yung schedule.
Ay. Schedule.
Pwede naman siya sabay sa ano.
Ay, kahit magkaroon tayo ng checklist dito, mauubos yun sa inyo.
Maligo naman kayo.
Ka na hindi ka naligo. Diba? Tingnan mo sila.
Usapang ligo po tayo. Si Inday parang hindi pa.
La, ano ba?
Inday number one, hindi pa naliligo.
Hindi pa, hindi pa sila nagtutoothbrush niya ng baho na po na lumalabas sa
Kahapon pa ulit.
Hala!
Dito na higa sa higaan namin na hindi na.
Hala!
Hala.
Post ko kaya yung Barko na dumadaong kagabi.
Hala.
Paano tumunog yun?
Diba? Na may katabi siya tapos
Ano?
Ano may nagulat kagabi, ma? Si Marian yun?
Nagulat sa... Ako sa kanya.
Sa mga pangyayari. <laughs>
Inuwian ko sila. Huwag na.
Ano oras flight mo, ma?
Eight.
Eh, ito, iniwan kami.
Sama, kasabay ko yung Mami K.
Ay, oh, sabay ka na kay Mami K pagpunta. Sige na, Jai.
Chat mo na.
Isabay mo na siya pagpunta sa airport.
Ano? Chat ko siya.
Ano oras ba flight mo?
Sabihin, basta gabi yan siya. Hindi siya nagbiyahe ng umaga.
Go na.
Go na as the, ano, as the
Government
Second hand.
rank.
employee. Government employee.
Secretary na siya.
Ihatid ka pa sa inyo dahil.
Ay, pwede man ka mo kuante kay diri man day ka na rehistro sa saan.
Saan ka na, Day? Day.